Ito si Garo, oh. Ayan si Garo. Tignan natin kung nasaan ngayon si Feldo. Titignan natin. Nandito pumasok sa kahon. Oh, andyan ka pala. Ang ginagawa mo dyan? Hmm? Ito naman yung isa, kinukulit yung kamay ko. Oh. Oh, andyan ka pala. Ang ginagawa mo dyan, Feldo? Ha? Ang ginagawa mo dyan? Doon, oh. Ayun, oh, yun, oh, yung may papansin, oh. Si Garo, oh. Oh, gusto niya rin makita sa camera. Oh. Papansin ka, ha? Gusto mo rin ba makita sa camera? Garo! Oh, pumasok din siya. Oh, Garo! Garo! Garo, Garo, Garo! Oh, samahan mo si Feldo dyan. Ano bang pinagkakabalaan niya dyan? Hmm. Anong pinagkakabalaan ni Feldo dyan? Hmm. Oh. Pinagkakaabalahan ka dyan eh. Ano ba yan? Wala, tinakpan mo. Tinakpan mo na yung camera, ano ah. Garo.